Kaibahan ng nanay sa tatay. Ang tatay, magtratrabaho lang yan at magbibigay ng sweldo sa nanay. Responsableng tatay na siya. Pagsabihan ng anak, sapat na. Pero ang nanay, nanay yan. Simula sa paghihirap sa pagdadala sa sinapupunan hanggang sa mailuwal ang anak, hanggang sa pag-aalaga pag may sakit, pagtingin, pag-aasikaso, pagpapakain, pag-aalala, paghatid, pagsundo, pagluluto, paglalaba, paglilinis, pagtatanggol, kargo ng nanay yan. May isa lang na hindi ka magampanan dyan, e responsableng nanay ka na. Ang tatay, pag nagbigay ng pera sa nanay, kadalasan nanay na din ang mamomroblema kapag kinulang. Kapag nanay nagkasakit, pipilitin pa rin kumilos, magampanan lang ang pagiging nanay.